Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, o hapon, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa ituturo po, ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual o physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso at isipan, pananatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. Huwag po kayong makalimot tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa ay hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan. Ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isishare ko po sa inyo ay yung orasyong pamatay sa masamang espiritu at mangkukulam, hiwaga, hiwaga ng Pangasinan. Ang pamamaraan po ay kumuha ng salumpas at isulat sa parteng madikit ang orasyon. Pagkatapos po maisulat po ito ay usalin po ng tatlong beses ang orasyon. Ay hit, ihip, uh, sinulat na orasyon sa salumpas sabay idikit sa sikmura, sikmura pagkaraang three days at mamamatay ang masamang espiritu o mangkukulam. Narito po ang orasyon. Uh, uh, direkta na po ito na ididikit po. Matam, mitam, mikam, makmamitam, maimpumaim, malamurok, milam, mumumum.
Isang beses lamang po. Usalin ko lang po tatlong beses po. Matam, mitam, makam, mikam, makmamitam, maimpumaim, malamurok, milam, mumumum. Matam, mitam, mikam, makmamitam, maimpumaim, malamurok, milam, mumumum. Isang beses lamang po ito isulat po. Inusal ko po lang po ng tatlong beses po. Usalin po ng isang beses at ipos sa salumpas, at sa pagsulat po ay sa salumpas po ay all capital letters po lamang. Ang pagsulat po ay hindi dugtong-dugtong kundi capital letters lamang po. Ang pag halimbawa po pag nagdikit po kayo, ito po yung sample ko po dito. Ito po yung madikit po. Dito po nyo isulat po yung salumpas na madikit, parting madikit. Huwag nyo pong isulat po sa likod po, yung sa dikit lang po. Dahan-dahan nyo lang pong isulat. Maganda pong isusulat po nyo yung uh, ballpen na pula na hindi po pa nagagamit. Yun po isulat, ipangsulat po ninyo. Isulat po yan dahan-dahan lang po. Tapos sabay pagkatapos nyo pong maisulat lahat po. Kahit maliliit lang po, basta wag lang po dugtong-dugtong. Uh, tapos pagkatapos nyo po isulat na isang beses lang po, sabay po uh, usalin po niyo ngayon. Matam, mitam, mikam, makmamitam, maimpumaim, mamulok, mamulok, uh, malamurok, milam, mumumum. Tapos sabay ihip po ng pakrus. Pagkatapos po mausal po ay idikit nyo po sa uh, uh, sikmura po o sa tapat ng puso po. Habang tumatagal po, lalong bumibisa po yan. Maganda po kung igat po sa tatlong, uh, tatlong araw po. Maganda po para maramdaman niya po yung sakit na ginawa niya po sa mga uh, kan po. Uh, ginawa po niya sa kinulam po niya. Habang hindi po nakadikit po, huwag niyo po tanggalin. Hayaan nyo lang po para doble po yung pagkamatay niyo po ng masamang mangkukulam. Maraming maraming salamat po. Sana po uh, nagusto po niyo aking mga binahagi. Uh, isusunod ko rin po dito po yung pangkalas po. Pangkalas uh, para paalisin po na po yung uh, masamang espiritu sa katawan ng kon, para wala na po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po nagusto po niyo aking binahagi at sana po wag po po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na may, mga video. Sa mga nag-aaral po, uh, pwede nyo rin po itong isulat kung nakako nyo po. I-screenshot nyo po lahat po ng aking mga binabahagi para tapos palaki nyo na lang po para maintindihan po nyo maigi. Sulat po nyo sa kwan po, uh, libreta po nyo. Pag oras na po kayo na po ang manggagamot po, may uh, ma pag-aralan nyo na po na inyong gagawin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.